Good day! Ngayong araw is aalis muna tayo, lalayas muna tayo kasama si Mother. Si Dida is maiiwan. Babalik din naman si Mama few days. Siguro, mga ano lang, two days lang kami dun. Saturday. So, so si Dida is dito muna. Si Papa muna ang kasama, ha? Dili mag-miss, magtawag lang si Mama, ha? Tatawag naman ako everyday na ito. Mamiss mo si Mama?
Mm.
Oh, sige na. Mm, I love you. Magtawag si Mama unya, okay?
Okay.
Mm, don't worry. Tapos pagbalik ni Mama, mag mall ni. So, <coughs> alis na tayo.
Ma!
Today is a biyahe day. Ang dami bit-bit.
Lagan ba ng bitbit?
Okay.
Di, bag, di pa magpahirado ka na.
Okay, let's go. Bye everybody, ter. Kayo muna dito.
Bye! Yes.
Dito naman si sister everyday.
Dagan siyang dalon niya.
So, magpapakbag lang kami ni Mother. Ito lang yung bit-bit namin. Ayan. So, lalayas muna kami. Char. Tara, ma. Sakay na, ma.
Una.
Oh. Abangan nyo kung saan kami pupunta.
Amon to diya. Aw na.
Dahil first time ni Mother. Bye, ter.
Yeah! Bye!
Bye, nak.
Bye! Bye-bye!
Check, eleven A M So, dito na kami ni Mama kasi magbabas kami or anything na kung ano masakyan na mas madaling makarating sa airport.
Ready go?
So, si Mother, guys, it's first time niya mag-travel. First time niya sumakay ng airplane. So, excited siya. Hindi ka, Ma?
Excited. Awamot lang ha.
Parang kinakabahan. Feel ko kinakabahan siya.
Parang nagkabog-kabog yata ang <laughs>
Ah! First time niya kasi, guys, makasakay ng airplane.
kumakabog-kabog.
So, ito yung kanyang belated happy birthday.
Kasi belated, advance.
Ay, advance.
Advance. <laughs>
Advance pala. Advance birthday from Ma'am Chona.
Wow.
Surprise talaga to siya.
Unsa na?
So, ayan, makakasakay na talaga siya ng airplane!
Kuan man. <laughs>
Sana all! <laughs> Kay Papa lalang, si Papa, guys, di din yung nakatry ng airplane. Pero ayan na si Mother, ang ipapatikim natin kasi si Papa hindi na nakaabot talaga.
Ako na lang.
No? So, at least kahit papaano si Mother makakatry siya magsumakay ng airplane.
<laughs>
Oh, manaba. So, bago kami pumunta sa airport, kakain muna kami ni Mother kasi alas dose na din. So, alas kwatro pa naman yung aming biyahe. So, kain talaga muna kasi itong kasama ko, ano to siya, bawal to siya magutuman. High blood kasi to. Ah, mainitin po yung ulo ni Mother pag hindi nakakain sa tamang oras. Ganon siya.
So, ako muna talaga ang magiging ano ni Mother ngayon. So, nandito na kami ni Mama sa taxi and pa Laguindingan Airport na kami. Ayan na siya. Nabusog na kami, guys. So, wala na yung init ng ulo niya. Kasi <laughs> nabusog na.
Nakapaniod to na.
Kailangan makakain talaga saktong oras. Ganun. So, see you sa airport naman tayo after dito. Ayan. So, mag-van sana kami ni Mother. Kaso nga, parang matagal man yung van. Abutin ng isang oras kakaantay sa mga ibang pasahero. So, lumipat kami. Naghanap kami ng taxi para doon na lang kami din makapag-antay-antay. Kahit matagalan kami doon sa boarding area. At least ready na. Kesa sa malate pa. Tsaka pa kukuha ng boarding pass, diba? So, mas mabuti na yung mauna na kami doon para ready na. Guys, nandito na kami ni Mother sa airport and we're about to go inside. Let's go! Guys, nakakuha na kami ni Mother ng boarding pass. Si Mother is parang kinakabahan. <laughs> Ang laka ka na. Yun na. Ay, kailangan ko siyang i-ano guys kasi wala pa talaga itong alam-alam sa mga ano eh. Hello! Busakay na kag airplane! So, natawa ko kay, mod kay Mother guys kasi parang kinakabahan siya pag nasa mga security guard na kami na area, yung parang may mga checkpoint, kinakabahan siya.
Siya, Nini niya bang chika no.
Wala. Ayan, meron na kaming boarding pass. And then, ayan si Mother din. Kami na kumuha ng aming boarding pass. Tapos, alas dos pa naman ng um, hapon. So, mamayang four pa naman yung aming flight pa Cebu. Ayan, five J two zero eight. So, dito na muna. At least kahit paano nandito na kami ni Mother. Hindi na kami malilate. May mga boarding pass na kami. And siguro mag-idlip-idlip muna kami. And then, eh, ito, excited talaga to. And then, pagkarating namin doon mamaya is sa Holiday Inn Hotel naman kami na binook ni, uh, Ma'am Chona sa amin. So, itong trip na to is, itong travel na to guys is Um, gift to ni Ma'am Chona for my mother. So, eto na travel na to is matagal na tong naibook. Siguro five months ago bago kami nag Hong Kong tsaka nag Thailand. So, etong travel na to namin ni Mother is nakabook na talaga. So, kami lang talaga ni Mother. Kinakabahan nga ako guys kasi di ba alam niyo naman yung nangyayari sa Cebu ngayon. Um, ang daming nabahaan. So, at the same time, kinakabahan din ako mismo. Pero nag-research-research naman ako. Okay naman dun sa sentro, banda. And then, yung goal lang talaga natin dito is maka ang goal lang talaga namin dito ni Ma'am Chona is maka-experience si Mother na sumakay ng eroplano kasi ever since talaga hindi pa to nakakasakay ng eroplano. Kumbaga, um, advance birthday gift to para sa kanya. Ang birthday niya kasi ngayong November eight. So, November eight din mismo yung uwi namin from Cebu. So, ayan, hopefully, um, samahan kami ni Lord sa aming lakad-lakad. Alam niyo naman ako, na, ako actually, nakukonsensya talaga ako guys, sa totoo lang. Parang nagdadalawang isip, ganon. Pero, ano kasi, um, blessings din kasi to for Mother. Kaya, umalis na din talaga kami. At, syempre, kahit pa paano makapag-experience naman tong makasakay sa airplane kahit pa paano. So far, yung papa ko nga before, namatay na lang, wala, hindi nakapag-experience sumakay ng airplane. So, ito, sobrang thankful talaga ako neto na binigyan siya ni Ma'am Chona ng <clears throat> gift ba? Oo. Gift para sa birthday. Ito, finally, makakasakay na si Mother. And mamaya, abangan ninyo ang kanyang reaction, guys. Kasi bibidyohin natin yung reaction niya pag ano talaga, pag depart ng airplane mamaya. So, excited ako. And then, ayun, mamaya-maya pa yan naman, mga may isa't kalahating oras pa kami aantayin dito bago yung lipad ng aming airplane. So, magchika-chika muna kami dito ni Mother and Rose. O baka matulog-tulog na muna. Kaya na busy na siya. Gusto na niyang mag-post. Dahil excited siya. Nakapasok na daw siya, day. So, mamaya ulit guys. See you later. Mamaya mag-upload ako sa reaction ni Mother para makita din ninyo yung reaction niya. Thank you! And see you later!